Alright, alright. Tara, let's go. Ito ang booking natin. Papunta tayo ng Valenzuela. 21 minutes. Mahaba-haba. Traffic yata. Okay, okay. Let's go. Ay, bukas na lang yung aking milk tea doon. So, yun guys. Biyahe muna tayo ngayon. Pagkatapos natin ng duty ng trabaho. So, magtatrabaho ulit tayo. So, 15 hours tayo magtatrabaho. Joke lang. <laughs> Ano, gwardiya? Kahapon na eh, nakabiyahe ako. Dalawang biyahe. Isang sa Uyo, galing dito hanggang sa Uyo. Tapos, sa Uyo to, ano naman, Fairview, East Fairview. So, di ba? So, naka 200 na naman tayo kahapon. So, libre na naman po yung ating ano, ating panghapunan. Di ba? Ganun lang. Okay. So, yun. Ito, pipick up naman tayo. Sobre lang, tinawagan ko na si customer. Sobre lang daw ipapadala niya. So, dadalhin natin ng regalado naman. Sa may Hobart lang. Basic. O, di ba? Dito, medyo 19 minutes yung biyahe natin. Okay. Lang na to. Naipit tayo ng malaking truck dito ngayon. So, mga singit. Mga trucker dito. Wala natin ibang daan. Ito lang daan natin. Okay lang yan. Tiis-tiis lang. Makakarating din tayo doon. So, yung charge pala na ito guys ay 100 yung fare niya. Nag-plus siya ng 20 pesos. So, pwede na. Diba? Eh, pa-Fairview din naman tayo. Sa Commonwealth. Ay, hindi pala. Magsusundo pala ako sa ano, sa anak ko sa Fairview. Bandang alas 8. Kaya yun. Doon muna tayo. Biyahe muna tayo. Relax lang. Relax lang po kayo. Makakauwi po tayo pare-parehas. <laughs> Ayan, gigit-gitan pa sila eh. Ito pala yung kalsada dito. First time ko lang talaga dito guys dumaan. Ayan, malapit lang pala to. Pure God. Delikado. Huwag tayo dumikit. Ah, meron palang 10K. Dito pala ang meron sa 10K eh. Ayan oh. Ah, dito pala ang 10K ah. Ah, I know, I know, I know. 10K concrete. Concrete mixer. Dito pala yun. 30 minutes pa. Medyo malayo. Checkpoint, checkpoint. Checkpoint, checkpoint. Checkpoint. Checkpoint.
Malapit na tayo guys. May police station dito kaya medyo siguro behave ang mga ano dito. Safe na safe pa tayo dito guys. Ay, yeah, yeah. Ay, lalim. Ang lalim nun ah. Yeah boy. Patungo ano ba to? NLEX na guys. Patungo NLEX na tayo. So first time lang talaga natin dito guys. Na, di ba? Dami ko nalalamang ano ngayon lugar ah. Dahil sa paikot-ikot natin. Di ba? Okay, dito na tayo guys. Ayan, pa NLEX na pala to. NLEX ako, dito na ako siyempre. Pinapakanan na tayo eh. Saan ang daan ko mamaya? Parang one way yan ah. One way ba yun? Parang one way yan ah. Ah, hindi. Oh, nagbitaw lang. Okay lang, okay lang, okay lang. Buhay pa, buhay pa. Okay lang siya. Mabitawan niya lang. So, anong pamilihan to? Malugar ako. Continue straight. Ano ba lugar to? Ayan o. Diverse site. Home General T. De Leon. So, dito tayo napadpad guys. You will always be a part. Ulan na. Hirap pag may malaki.
Oh, ulan na. Ano ba ito nadaanan natin? May bahay pa sa baba, oh. Lumulubog kaya ito pag may baha? Ano, sikip dito guys. Paps! Paps! Ano? Ay, puti. Umabante. <laughs> Anong size niyan? Lalabag mo, anong size?
Hello?
Lalabag mo, anong size? Isang size lang ba yan?
Ha?
Isang size lang yan?
Oo.
Ah. Isang size, parang ang liit yung sa'yo eh.
Ha?
<laughs> Parang ang liit. Nakikita kong ano, parang lapad eh.
Maganda yung ano, walang sobra. Kasi hindi sa lumalapay-pay.
Ah, yung iba kasi may ano eh, ang lapad eh, no?
TikTok. Yung iba kasi sobra eh, malaki.
Ah, sa TikTok. Kaya nga eh, sobrang laki kasi ng iba eh. Nakita ko, yumuyundo lang eh.
Yeah, ito, sakto lang.
Kaya nga, parang ang liit ng sa'yo eh.
Oo. Parang maliit lang kasi, sakto lang.
Hindi lagpas sa siko. Ah, okay. Naipit tayo. Sandwich. Lapit na eh. Oh, tingnan natin yung lalabag niya maayos eh. Eh nakita tayo dun sa iba, ang lalaki eh. Parang ano eh, oversize eh. Yun yung pwede sa akin, yung mga ganong kaliliit lang, hindi lagpas sa manibela.
Ah, tulay pala to. Kaya pala, tulay pala to. Tulay pala to. Ay, kuya. Kuya. Kuya, kuya. Kuya, kuya. Kaya pala, guys, so nakakatakot dito. Ay, yung nagbabike kanina, oh. Grabe naman. Kaya pala, masikip yung tulay. Ang layo pala na ito, 22 minutes. <laughs> 4 minutes. Oh, wala nang traffic. Si ate, ang ganda ng smile. Smile on your face. And smile on your face. Huwag ka nang umovertake, kuya, masikip. Ay, Diyos ko. Alam mo, masikip, umo-overtake ka, boss. Mga motor lang pa-overtake mo, oh. Oh, hindi tayo pwede. Continue straight tayo. Oh, di ba? Clear. Continue straight daw tayo. Continue straight. Continue straight. Ayun. Diba? Grabe, nasa NLEX na tayo.
Guys, tignan nyo, nasan na ako? Ayan o, NLEX na tayo guys. Biyaheng Lalamove, NLEX na. Service code nga lang. Ayan o, NLEX na yan guys. Woo! Yes. Hop, nasa destination na daw tayo. Okay, dito na tayo. Tawagan natin si sir. Tawagan ko lang ah. Tawagan ko lang si sir. Alright. Ugong. Ayan, dyan tayo napadpad guys. Ugong. Ay, ay. Alright. Alright. Miguel Builders. Kaya sa, alam niyo to kaya? Pwede magtanong. Miguel Builders. Miguel Builders, dito lang. Ito. Ah, nalagpas na. Ito lang, ito lang. Ah, okay. Thank you po. Lagpas pala. Lumagpas na. <laughs>
Mali yata yung pin sa Google eh, no?
Hindi mo, tama naman po. Doon lang nag-stop lang talaga yung ano.
Doon nag-stop. Oh.
Ah, sige sir.
Bali, pagdating mo ron, medyo nakaras tayo ha.
Okay lang sir.
Pagdating mo ron, papadagdagan na lang kita kay CJ.
Okay sir, walang problema sir. Sige sir, dire-diretso yan to.
Oo. Sabihin mo na lang kay CJ, dito lang ka.
Okay sir. Saan na ba siya? Start loading.
Polaris lang yan.
Ah, sige sir.
Polaris.